Iyak at panic. Yan po ang dalawang reaksyon or dalawang uh, common reaction or uh, action <laughs> ng mga ng mga chihuahua ni former President Rodrigo Roa Duterte, ni Vice President Sara Duterte at uh, ni former First Lady uh, uh, Gloria Macapagal Arroyo. Uh, in relation or in reaction dito sa namumuong impeachment move laban kay Sara dyan sa Kongreso.
Po. Dahil ang pangako ng pagkakaisa dapat tinutupad. Pero sa mga pangyayari po ngayon, ang nangyayari, pinagwawatak-watak tayo. Dapat sana nagdiriwang ang oposisyon ng mga dilawan at pinklawan. Pero <laughs> sa totoo lang, ang nangyayari, meron pong nabubuong bagong oposisyon. Hindi po dilawan, pinklawan, dahil sila po ngayon ay nagsasanib puwersa. Sino ba si Stella Quimbo? Nagpanggap nung una na siya ay supporter ng hinihinging budget ng Malacanang para kay V P Sara. Pero sa bandang huli, siya pa nagsabi, oh, hindi nineteen days, eleven days. Na ngayon po, sang-ayon kay Ka Eric, ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay V P Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino, sa pula sa puti.
Nakakatuwa, <laughs> napaka they are still living in their own reality as if popular pa rin si President Duterte.
Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan. Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Asahan ninyo ang sambayanang Pilipino, hati. Do what is good for the Philippines. Santabi muna ang ambisyon. Napakagahaman nyo naman sa kapangyarihan. Hindi pa ba sapat na maging pang-apat sa hierarchy of power? Hindi ba ba sapat na tinuturing kayong Diyos ng mga kongresista?
He is referring to uh, to House Speaker uh, Martin Romualdez na number four in the hierarchy of uh, officials sa country: President, Vice President, Senate President, and number four is the Speaker of the House.
Eh bumali-balentong na rin tayo sa taas ng presyo ng bilihin at hindi naman napapababa, Speaker, ang presyo ng mga bilihin. Hindi ba yan ang dapat natin unahin dahil yan ay sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino? Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para ma- masundan at makaba- makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya.
Yun! Ang, ang gandang pakinggan! Parang nasa kwan talaga, entablado! <laughs>
Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
Nananawagan po ako dahil hindi naman ako naniniwalang bingi sa katotohanan sa political reality sa mga kongresista. Gumising na po kayo. Pag dumating po talaga sa, sa punto at ang sabi ni Ka Eric ay narariyan na yung punto, nagkaroon na raw ng desisyon para isulong ang impeachment laban kay V P Sara, manindigan naman kayo. Dahil suportado naman kayo ng sambayanang Pilipino, suportado kayo ng thirty-one milyong Pilipinong bumoto kay V P Sara na ang nais nila ay pagkakaisa. At siguro naman, pag dumating sa punto na magpilit ang speaker sa impeachment, maninindigan na si P B B M. Otherwise, marami naka, na baka magsabi na nagkamali sila kung hindi na maninindigan si P B B M. Pasensya na po, talagang emotional tayo ngayon dito sa pag-usaping ito. Dahil nung ako talaga ay umakyat sa kanilang entablado, buong puso akong naniwala sa panawagan na pagkakaisa na ngayon po ay kabaliktaran ang nangyayari. Pagkawatak-watak po ang tinataguyod ngayon ng mga mababang kapulungan, lalo na ni Speaker Romualdez.
Ah, mag, magkaisa daw, be? Bakit? Nagkaisa ba kayo? Na ngayon, sit, nagkawindang-windang yung ekonomiya dahil si iniwan yung thirteen trillion na utang na imbes mapunta yung, yung pera ng gobyerno sa tao, napupunta sa pagbayad sa utang na yan at interest. Malaking bilyon-bilyon na interest sa utang na yan na iniwan nyo. Ngayon, na iniipit na kayo, ngayon na i-, i-, i-kuwan na si Sara, i-impeach na, ngayon umaapela na kayo sa amin. Pero nung na nagpapasarap kayo, nasa Congress ka noon, nagpapasarap kayo sa mga pork barrel nyo, saan, naisip nyo ba kami? <laughs> O yun. So ngayon, anong car, anong tawag dyan? Eh di karma, di ba? What goes around, comes around.